Magandang araw! Ako po si Karlos Lorenzo Salvacion. Ngayon ay ikakwentuhan ko ang alamat ng pinya. Sila Aling Pining at si Maria ay nakatira sa malayong baryo. Na namatay na ang tatay ni Maria, kaya tinutulungan ni Aling Pining siya ng gawaing bahay. Ang gusto lang ni Mal pero ang gusto lang ni Maria ay matulog, magpagkain at maglaro. Isang araw, nagkasakit si Aling Pining. <coughs> Maria, pagkuhaan mo naman ako ng pagkain nandyan sa salamesa. Sa halip na sumunod sa magulang, naglabas siya para maglaro. Sa gabi na siya umuwi, gutom na, gutom na siya. Sinabi na, "Nanay, ayaw," pero ayaw niya yung pagkain nasa salamesa. Sinabi niya, "Nanay, na, nanay, magpagaling ka na para bukas makakain ka na ng, para makakaluto ka na ng pagkain. Itatulugan ko na lang tong gutom ko." Nakagustuhan magluto para kay Maria. Lumabas siya. Pumunta siya sa labas para makahanap ng panggatong. Ngunit may mahiwagang nangyari ning, na yung gabi. Kinaumagahan, nagising si Maria at gutom siya. Hinanap niya yung nanay niya pero wala siya nahanap. At nung naglabas siya, meron siya nakita ng tsinelas ng nanay niya at may halaman na ma- naka- malapit sa kanya na madaming mata sa tsinelas. Nagpatulong sa kapitbahay pero walang mahanap, hindi nahanap si Aling Pining. Pero
Natuto si Maria.
natuto si Maria mag mag-alagaan ang sarili. Isang umaga, nakatingin si Maria sa prutas na madaming mata. Tila si Aling Pining to nakatingin sa kanya. Nainganyo siya sa mabangung amoy, kaya binalatan niya to at kinain niya. At nasarapan siya.
Binigyan niya mga kapitbahay niya at yung iba pinabe, binenta niya. Pining ang tawag nitong prutas, pero paglipas ng panahon, magi, pangalan na niya ay pinya. Ang aral ng storya ito ay maging mahalin at magkinig sa magulang. Dahil hindi natin alam kailan natin sila makakasama. Paramdamin natin sa kanila na mahal natin sila araw-araw. Andito nagtatapos ang kwento ng alamat ng pinya. Paalam!